Hello guys, ayan, um, ipakita ko lang pala sa inyo, no, <laughs> na nag-color ako ng hair. Okay, ito yung ginamit ko, but it doesn't come out. Okay, um, medyo mapula siya dito na side. Siguro hindi maganda yung pag-apply ko. Um, kasi yung dito sa my roots, medyo okay naman siya. Kaso lang hindi talaga siya, ang layo. <laughs> Still, diba? Okay, so yan, ipakita <laughs> ko lang yung aking hair color. Okay. Katatapos ko lang na itong anlawan. Ayan. Meron naman siyang konting touch ng red. Pero hindi maganda yung kinalabasan. Alam yan. Um, binabad ko siya ng thirty-five minutes. Ayan. May ibabaw pa rin yung aking black hair. Ayan. Meron siya ditong nag-brown siya. Hindi siya nagpula. Ayan. Ayan. May mga portion siya na mapula. May brown. Mm. Ayan. Pero yung edge dito, wala. Hindi siya tinablahan. Okay. Ayan. Wala lang. <laughs> Feel ko lang magpakulay ng buhok. Gusto kasi sana siya pula. Eh kaso hindi siya nag-come out ng tama. Oo. Pero ewan ko lang itsura nito pag natuyo. I-ano ko kung ano itsura pag natuyo. Okay, that's it guys.